Problema mo pa din ba ang sixty K minutes views mo dahil hanggang ngayon ay hindi mo pa rin ito nami-meet? So ngayon ay bibigyan kita ng tips kung paano po ito mabilis na makukuha. So katulad ko mga Lodi, no, yung page ko po ay kakasimula ko pa lang and then meron na po agad siyang twelve K minutes views at hindi po bumababa ng one K per day. No, one K minutes views per day ang aking nag-gain dyan. Wala po akong ginagawa dyan mga Lodi, kundi nagre-remix lamang po ako ng mga videos. Yan lang mga Lodi ang aking mga ginagawa, no. So naghanap ako ng mga viral videos. Syempre mga Lodi, yung mga magaganda. Uh, check kayo mga Lodi ng mga videos, mag-search po kayo sa Reels ng mga matataas yung views tapos nakakatuwa or nakaka-entertain mga Lodi. Yun po yung i-remix yung video. Pagkatapos, ayan, dyan po kayo makakagain ng maraming minutes views mga Lodi. Katulad niyan, gan-, ganyan at ganyan lang ginagawa ko. Minsan, sa loob ng isang araw, nakakalima, hindi bumababa ng limang, uh, video yung aking nare-remix. Kaya naman patuloy po yung pag-angat ng aking minutes views. Okay? So kung wala ka rin mai-upload, pwedeng pwede mo rin gawin yan.